Bakit naman hindi? Una sa lahat, binabati ko ang Pangulo sa kanyang State of the Nation Address. Ikinagalak ko na ginamit niya ang ating sariling wika ng 99.9% sa kanyang talumpati. Gayon din, yung kanyang talumpati sumentro sa mga serbisyo publiko. Kung mapapansin ninyo, hindi niya tinalakay anumang may kinalaman sa politika, sa ekonomiya, sa pangkalahatan, sa gulo sa mundo. Pinag-usapan niya at sumentro siya sa public services lamang. Yung kabuuan ng kanyang mahigit isang oras na talumpati ay kaugnay sa public services sa ating mga kababayan. Gayun din, nais ko siyang batiin sa buong pagpapakumbaba niya sa kanyang pangatlong SONA kaugnay sa pagtanggap sa pagkukulang ng kanyang administrasyon nitong nagdaang 3 taon. Ika nga may kasabihan, di ba? Ang unang hakbang sa pagresolba ng anumang problema ay pag-amin na may problema tayo kaugnay sa isang partikular na bagay. Inamin yon ng Pangulo kahapon at sinabing sisikapin niya na ipag-ibayuhin pa yung kanyang pwedeng magawa kaugnay ng mga serbisyo publiko na yon.